kamo na tayo. Awa ka mo lang. Okay lang yun. Hindi ka rito. Ikaw tiga pulot pag may nakita tayo. Ito. Ayun. Pulutin mo dali. Ayan. Ito oh Ayan. Ayan yung kunin mo. Hanap pa tayo. Ito pa. Ayan. Oh, Oo o. Ayan pa. Ayan. Ito pa. Ayan. Ang dito. Ayun. Ayan. Sige, hanap pa tayo. Ang mali. Hanap tayo. Doot, liga dito. Mo lang to. Oh. Ito pa oh. Mo lang to. Ayun oh. Tu. oh. Kunin mo ayun, dalawa. Kainin mo na yung tinapay mo. mo rito. Ayan. Ayun pa oh. Ayan. Tingnan mo. Oh, tingin. Ayan. Oh, dali. Ito pa. yun. Ito pa rito. Ito. Ito oh. Dito natin lagay. Oh. yun Ayun, kunin ayun oh. Ayun pa. Ito. Ayun. Ah. Ayun. ayun. ayun.